Ito yung pagkuha ko, ayan o.
Yan ay kinabit ho ulit. Sabay pipitasain para may mga content daw.
Ayan.
Ayan, yan ay kanina ay kinabit. Oh, so parang nagmumukhang may bunga.
Umayos ka. Ulitin mo yung ayaw ko may sarili mo.
Alam nyo gayong napapanood nyo?
Hindi ko na ni-edit!
Oo nga, go. May bunga ng sili, lumabas kamatis. Tunay na. May uh, buko, sabay lumabas si patatas. Ay naman na.
Ano yung pagpitas din?
Ito maganda. Habang nakapitas, nakapang-alis ka. Di ba? Susunod, naka-aesthetic ako.
Nilalanggam ba? Hmm. Nga ngayon kasi naka ano, kailan pa alis, nakakukuha ng ano, nito.
Madami na yan.
Ayun, meron pa pala sa baba, sayang. Mag-adobo tayo nito. Gusto ng adobo nito, nak.
Hindi. Basta toyo ako may toyo. Hindi lang.
May adobo bang walang toyo?
<laughs> Meron. Tawag naman doon ano, sinigang.
Yung dami.
Tama.
Napadami na. Okay na siguro to.
Tama na yan.
Ano kaya talaga pinagkukuha ko?
Oo, yung wag lang, yung sobrang liit.
Ayan, tama na. Napakarami na.
Yung kunin magiging dilaw ito.
Ang dami. O, yung mukha mo. Ikaw bang pinute? O, ayun, madami pa. Ayan.